Abay, parang maiiyak nga itong si Jayson Tatum matapos nga hindi palaruin ni Coach Steve Kerr sa laban nga ng Team USA. Well, sa panalo nga mga idol ng Team USA laban sa Serbia, a very convincing win, 110-84, ay talaga nga namang itong si Tatum ay hindi pinalaro miski isang minuto. Kahit nga mga idol napakalaki ng lamang ng Team USA in the fourth quarter, abay Tatum remained on the bench. Well, ang isa sa mga rason na tinitingnan ng fans ay dahil sa pagbabalik nga ni Kevin Durant at hindi lamang sa kanyang bastang pagbalik, kung hindi sa kanyang grabing pagbalik mga idol, nang dahil in 17 minutes na kanyang paglalaro ay nagtala nga siya ng 23 points kaagad-agad. Walang kupas mga idol kahit kakagaling lang sa injury, abay mamumud agad itong si KD. At alam nyo ba mga idol, 8 for 9 ang kanyang shooting sa field, isang beses lang nagmintes at 5 for 5 sa kanyang mga 3-pointers. At yan ang nakikitang rason kung bakit hindi pinalaro itong si JT ng maraming NBA fans nang dahil KD was cooking nga daw at mahirap naman na iupo mo ang mainit na player for the sake ng pagpapalaro lang ng isa mong player. And actually, isa nga sa mga nasabi ni Coach Steve Kerr sa kanyang walk-off interview ay ito: "I went with the combinations that made sense. That was for tonight. He handled it well. He'll make his mark." Yan mga idol ang isa sa mga sagot ni Coach Steve Kerr kung bakit niya nga hindi pinalaro itong si Tatum. So basically mga idol, parang uma-agree na rin itong si Coach Steve Kerr na nang dahil nga itong si Kevin Durant is playing really well, abay it made sense to play him over Jayson Tatum. And then sa actual interview na ito ni Coach Steve Kerr, ito na ang kanyang mga sinabi. It's tough nga daw na hindi palaruin itong si JT. Pero sa tingin niya naman daw ay he handled it very well ang hindi niya paglalaro sa first Olympic game ng Team USA laban sa Serbia. And actually, kinausap nga daw ni Coach Steve Kerr itong si Jayson Tatum bago pa mag-umpisa ang kanilang laban na baka nga daw na mangyari itong bagay na ito kung saan hindi siya mabigyan ng playing time nang dahil sa pagbabalik ni Kevin Durant sa lineup. At ang rason nga daw ni Coach Steve Kerr, ang paliwanag niya kay Tatum ay dahil daw may mga lineup siya na gusto niyang gawin at palaruin laban sa Serbia. Pero after this game daw ay siguradong mababago na ang sitwasyon na yan nang dahil papalaruin niya na daw itong si Tatum sa mga susunod na laban dahil every game is going to be different and they will have different matchups nga daw. Sabi ni Coach Kerr na Tatum is a professional at talagang isang all-NBA player. And actually, ayon kay Coach Steve Kerr na he feels like an idiot nga daw not playing Tatum sa laban niyang ito. At yan ang mga naging eksplanasyon ni Coach Steve Kerr sa kanyang post-game interview. And well mga idol, for sure, masama ang loob ni Tatum sa nangyari ngang ito nang dahil sa bench pa lamang ay parang naiinis at maiiyak na nga, lalo na mga idol pagkatapos pa nga ng laban. Anyways mga idol, ano bang opinion nyo dito? Sa tingin nyo ba dapat binigyan ng kahit kaunting minuto ni Coach Steve Kerr tong si Tatum? Komento nyo lamang ang inyong mga opinion.